Okay, mild lumbar straightening, likely muscle spasm. Possible mild compression deformity, fracture. Oh my gulay. Ano nangyari sa'yo?
Nadulas po ako sa CR. Kasi ito yung
Ayan oh, meron compression fracture. Ano ibig sabihin nun, ma'am? Par, lapitan mo to, par. Sige. Ganito nangyari sa'yo. Nadulas kasi si ma'am. Ayan oh, compression fracture. Ayan oh, compression fracture. Ganito ang nangyari sa L5 ni ma'am. May crack. Ma'am, ang nangyari sa inyo, sa edad nyo na to, medyo may, siyempre sabihin natin medyo may kalakihan kayo, medyo may, paano kayo nadulas, nalaglag o ano, no? Paano?
ano kasi naglalaba ko sa CR.
Naglalaba kayo? O tapos,
Opo, tapos lumabas ako, may kinuha. Tapos pagbalik ko, parang naano kasi may sabon, oo, may sabon.
madulas, may sabon.
Oo.
Sumaldak yung puwet nyo.
Oo, ito talaga.
Talagang napuko. Ma'am, nagka-fracture siya eh. Pero, kailan to? Kailan ka na? Ito yung date na to? Ay, yung date na yan?
Yung June ako na ano, June.
July 28? June. July, August. Pero bakit late ka nagpaano kung June? July 28 to eh.
Oo, nung June nung hindi, oo, opo, oo.
July. Ah, hindi mo pa agad pinasuri. Kumbaga, inobserbahan mo na masakit talaga kasi nagka-fracture eh.
Tapos nagpa-check up na ako tapos
Oo, ano ba ibig sabihin ng fracture? Naintindihan niyo po ba yung ibig sabihin ng word na fracture?
yung sabi sa akin kasi ng doktor, kailangan daw ako magpa-MRI para makita.
Correct, nakalagay rito.
Oo.
Ayan, oh, clinical correlation is suggested, MRI. Pina-MRI kayo para maklaro kung gaano kalaki yung na-damage, kung ano-ano pang na-damage.
Opo.
Kasi pag MRI, kita lahat. Kita lahat.
Opo.
Madidetail niya kung ano, kung yung may mga arthrosis pa kayo sa mga ano, sa mga facet joint.
Kailangan daw i-therapy.
Ngayon dito, i-consider na natin, bata pa kayo eh. Ito, tama ito, no? Edad nyo to, no?
Opo.
July, August, September, October, November. Sakto, 6 months. Kasi, ang ano talaga, ang duration ng fracture, 3 to 6 months. Dahil bata pa kayo, i-consider ko na naghilom na to. Okay. Pero ba't di kayo nagpa-MRI? Ayan kasi oh. Kaya inano ng doktor, ng ortho doctor. Ayan oh. Pansinin mo yung itsura niyan. Crack yan. Kumbaga ito malinis, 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 malinis. Yan oh. Yan yung sinasabi ng fracture. Compression fracture. Siyempre, hindi maiwasan yan. Nasaldak yung puwet ni ma'am eh. Madulas dun sa banyo. Siguro, sumaldak talaga ng tag. Ah.
Gets nyo na to, ayan o, ma'am, para makita nyo rin, oh. Tignan mo itsura nito. O, ito mo itsura niyan. Kwadradong kwadrado, malinis. Tignan mo itsura nito. O. May nag-shade pang pag ganun paloob. Gets nyo na? Ngayon, aalalayan natin. Sana, hilom na. Hilom naman. Ngayon, ano bang nararamdaman nyo?
Yung 'pag nakaupo, masakit dito parang na ano dito na namamanhid.
Ngayon?
Lalo 'pag nakaupo ako ng matagal, 'pag tayo parang sobrang sakit talaga.
Namamanhid. Sobrang sakit talaga.
Masakit.
Kung may pera kayo, ipaano nyo to? Ipa-MRI nyo. Pa-MRI nyo para mas maging safe. Ang gagawin ko lang dyan, alalay na alalay lang. Hindi ko na patutunugin ng malakas. Parang gaguide ko lang ng ganun. Kung ano lang yung tumunog, kung ano lang yung ma-adjust, yun lang. Tapos, massage na traction. Ganun lang, ma'am. Kasi, hindi ubra, di ba napapanood nyo ko?
Opo.
Kahit matatanda, <tsk> nilalakasan ko. Kasi, based sa files nila, wala silang gagaya nito. Eh sa inyo, walang pinagkaiba yan sa ano. Itong kamay ko. Suntukin ko ng malakas yan. Pak! Siyempre, mag-crack yan. Di ba? Magka-crack yan buto ko. Ganun yung nararamdaman mo. Kahit hindi matabig or madiinan lang ng kaunting ganyan, siyempre, umuupo ka eh. Sakit ah. Pag nakahiga ka, parang kumikirot din. Walang ano kasi nga may tama yung buto. Yun ang very simple explanation dun. Pero kita mo, ang tagal na. Kung talagang wala lang yan, dapat mga ilang buwan lang, galing ka na eh. Ngayon, 6 na buwan ka na. <laughs> Di ba? Masakit pa rin. Halos the same pa rin yung feeling. Ang pinaka the best nito, magti-take kayo ng bone vitamins. Nagti-take ba kayo?
Mm.
Hindi kayo ni-request ng ganun para mas mabilis siyang makarecover. Okay? Kailangan nyo yun. Usog ka rito. Tapos, kung talagang ano, paggastusan nyo para makita natin ang todo. MRI without contrast. Kahit without contrast. Okay? Tapos isend nyo sa akin yung files.
Sige.
Pero pinaka-safe nito, para pinaka mag-recover kayo kagad, bone vitamins. Relax na. Higa kang patagilid. Medyo risky itong Compression fracture na to. Relax lang ha. Lambutan mo lang katawan mo. Hindi natin yun oh. Okay, sige pa. Kabilang side. Kita nyo, very careful yung ano ko. Basta pag nababasa ko yung mga impression nyo, ako nang bahala magtansya. Thank you. Tapa. Nararamdaman mo? Maliliit lang siya, pero malaking bagay yun.
Sakto. Ilinis niyo po yun.
Hindi ko nadidiinan to. Roy, massage mo na si madam. Ganyan ka lang, mama. Patamaan mo yung dito. Okay ka lang dyan? Hindi ka nasasaktan? Ha?
Hindi po.
Okay, good. Sige. Okay, mga ganyan. Yeah. Tong, nag-reply ba si, ano? May exam yun. Okay, straight mo lang. Lagay mo lang sa tiyan yung kamay mo. Yan. Itong very safe na ano, treatment. Kahit may mga fracture kayo dyan. Okay, inhale. Exhale. Oh, isa pa. Inhale. Exhale. Huwag lang yung fracture kagad sa cervical. Pero pag dito, sa lumbar, pwede yan. Tatansyahin mo lang kung pwede ba yung mga gagawing treatment. Okay lang kayo? Yan, very safe yan ginawa natin. Simple lang yung ano. Kinonsider ko na kasi yan naghilom. Bata pa kayo, 35 years old. Matanda pa ako sa inyo ng 4 na taon eh. <laughs> Kaya, yung metabolismo nyo, hindi pa yan sobrang bagal. Kumbaga, eh ano pa yan eh. Kumbaga, 3 to 6 months lang kasi. Sa edad nyo ha, 35 years old. 3 to 6 months, hilom na yung mga fracture. Nag-aano na siya, nagdidikit-dikit na. Kumbaga, makapit na yun. Okay po. Pinaka the best na gagawin nyo, madam, bone vitamins, ha? Para mas lalo pa siyang tumibay. Kasi darating pa yung panahon, naiidad tayo. Paano na lang pagka senior na tayo, tapos may ganito tayo, na ganito tayo. Wala, hindi kayo makakatayo.
Tapos kahit papaano bumili kayo ng pau, ha? Ganyan-ganyan nyo lang. Kahit hindi kayo marunong mag-massage, tandaan nyo, ganyan-ganyan nyo lang. Ito yung bibiliin yung pau, pau liniment. Pag gagamitin nyo siya, alugin nyo lang. Maniwala kayo, walang aw sa pau. Ang laking bagay niyan, malaking tulong yan sa may mga lower back. Kasi nakalagay dyan sa inyo, may mga muscle spasm. Ano bang, paano ba nakikreate yung muscle spasm? Pag may problema kayo sa loob, automatic magre-reflect yan sa mga muscle. So, paano siya mawawala? Kahit ganyan-ganyan nyo lang. Pag hindi kayo marunong mag-massage, ganyan-ganyan nyo lang yung muscle nyo. Tapos, ma'am, ha, bone vitamins. Tapos, maglagay ka ng ano, yung parang pangbuntis. Alam mo yun? Yung gilder.
Oo.
Tapos, wag muna kayo magbuhat na mabibigat. Hayaan nyo muna yung mga anak nyo magbuhat. Sila muna, ha? Kasi, kahit wala kayong binubuhat, kahit yung mga simpleng magbuhos-buhos lang o nagwawalis ba kayo, pag magwawalis kayo, lagyan nyo yung walis nyo ng PVC.
Oo.
Para kahit paano pag nagwawalis ko kayo, kung talagang trip nyo talagang magwalis, nakatayo kayo. Kasi yung iba, marami na kasing kwento rito pumunta na ganyan din ang kaso. Yung iba nagwawalis, ay, may inabot lang. O kaya nagbuhos lang nung ihi sa bowl, ginano lang. Tapos wala na. Sinumpa na nila yung pagyuko kasi hindi na sila makatayo. Kaya nga, kung ano tayo, mag-iingat tayo. Talaga nagwawalis tayo, lagyan nyo ng PVC. Tapos, paubayan nyo muna sa mga malalakas yung ano. Tapos, bone vitamins. Ibihin mo lang yung video natin para ma-remind sa'yo.
Opo.
O, kumusta ka?
Medyo okay-okay na naman.
Okay? Simple lang yung...
Tsaka paano ko rin yung balikat ko.
O, sige, ano yung ko rin yan. Simple lang yung ginawa ko pero maraming ano yun. Maraming purpose yun dyan kung bakit ko ginawa yung ganun traction. Dito, sige, dagdag natin yan dyan. Ingatan nyo yung sarili nyo, ma'am, ha? Sa mga buhat-buhat, wag na wag kayo ulit madudulas. <laughs> Diyos ko po. Pag nadulas siya, kita nyo, nangyari, nabasag yung buto nyo. Pag nadulas ka, yung crack na yun, magmumultiple yun. Pag nagmultiple yun, alam mo na kalalabasan, hindi ka makakatayo.
Tapos pag ano po, isend ko na lang sa Messenger.
Oo. Pagkano, pwede kayo mag-video rito, huwag kayong matatakot, ha? Lahat kayo, pwede nyo akong videohan. Lahat ng record, ay lahat ng sinabi ko para ma-record nyo. Okay? Para yung may re-reviewin kayo. Kunyari, may kapatid kayong doktor o may mga kamag-anak kayo mga nag-radiologist. Tama ba yung sinabi ni Master sa interpretation ng nakalagay ron, yung binasa niya? Yun. Para may background kayo. Okay? Kasi dito, hindi ako natatakot. Kumbaga, hindi ako nahihiyang. Sige. Gusto ko kasi mai-correct ako kung may mali ako. Ayan, para doon ka naman mag-grow eh. Doon ka mag-grow.
Pag naiko-correct yung mali mo, o di ibig sabihin, may nalaman kang mali pala yun. O. Pero kung sana, ayun nga, mai-record nyo lahat ng sinasabi ko, huwag nyo i-edit. Para <laughs> fair. Okay? O, mag-iingat kayo palagi. Thank you.